may undo, mga undoy, mga inday. So, nakakita may aning heart daw sa banana. Nga, dito sa donkey, no? Kung nilang ang mag-ibog-ibog ka, kay ganahan kagkaon, kay marimain ka nga, agoy naman nasa mong bukid nga pagkaon. Pero, may kabaloon saan pagluto, ni no? So, palit lang gihapon kay testingan ta luto, beh. Kunya, mong bata nga gamay, ay excited po kayo kay bago siyang pananaw. Kung nga agoy, eh, kung dito nis bukid, pwede eh, ni kadaghan dito mga sagingan basta tanggalon lang to mga panit niya sa gawas ipa ipaibili ng murag humuk-humuk na siya o to nga on o slice slice so tanawan ninyo ang sulod sa heart no mungo din siya ba o di ba muna siya ang heart sa saging bongga tungaon nang gihapon na siya para ma one fourth na sayo na na siya igutad-gutad mong anak gabi gihapon og kuri-kuri. So mao na ni siya no ato nang gipatakan og slice basta kay gigidagmay na siya kay gulayon man ni. Eh. Oh niya yeah. kailangan siya butang sa tubig nga butangan og asin og suka kay grabe ni siya kadagta gani pilit. So, ibabad sa nang mga 20 minutes aron medyo kuangkuangan kuangan iyahang duga yang pilit. Wow, Okay, so magluto na ta. unahon ang loya o gisa o ang garlic unya ang onion. Unya sa gula na nga karne pampalami lang gihapon siya ana tapos mix mix lang sa gadjot Unya nya butang nga lang siya og asin og paminta Maulang. O, Og ilunod na dai na to ang atong ibabad nga banana heart o oh, diva ana lang na experiment ra gud ah, mga dungog dai ha Mukha na kayo medyo naluto na. No? Taklo ba na ito gamay? Ipabukal gamay? Unya, butang ano, coconut milk. So, ipakulo lang yung hapon na siya hangtod. Maluto ang tanan. So, maura to siya mga dungog day. So, lamig kayo. Tuloy mi kung saan ni pagluto bi. Pag-comment daw diha sa obos kung saan bi. O, ginsak